Yes, hello mga katropa! Once again, this is Pancha and welcome back to my channel. At kung bago ka pa lamang dito sa aking channel, ay huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell para ma-notify ka sa mga susunod nating mga videos. At gaya nga ng nabasa ninyo sa title ng video natin sa araw na ito, ay magbibigay ako ng top seventeen highest paid niches sa YouTube ngayong twenty twenty-one. So bago ang lahat, intro muna tayo. Kadalasan sa mga bagong YouTubers ngayon, pagkatapos silang gumawa or makagawa ng bagong YouTube channel, eh agad silang gumagawa ng mga content tungkol sa kanilang mga hobbies at sa mga bagay na kung saan sila komportable. Pero okay din naman yon. Kasi pag gumagawa ka ng mga content according sa iyong mga hilig, eh madali lang. Tapos, it can be very rewarding. So okay lang din naman yon as long as you are making content sa YouTube for fun. Pero pag ang pakay mo naman ay gumawa ka ng YouTube channel at gusto mong kumita rito at gawin itong real business, ang pag-focus mo sa iyong mga hobbies ay isang malaking pagkakamali. In my own opinion, opinion ko lang to guys ha, opinion lang, opinion, opinion lang, opinion. Syempre naman, no, hindi ako magpapakahirap sa paggawa ng mga videos at sa pag-edit nito kung hindi naman ako kikita, di ba? You know what? Ako ha, sa akin pa lang ha, sa pag-edit ko ng videos, inaabot talaga ako ng mga three to six hours sa pag-edit lang ng mga ito. Yes. <laughs> Tapos konti lang yung kita. <laughs> Oo, kasi syempre noon, nung first time ko na mag-YouTube, eh nag-focus ako sa mga food vlog, sa mga travel vlog. Kasi lakwatsero ako eh. <laughs> Pero yun lang, hindi ako nag-focus sa ibang niches, kaya yun, maliit lang yung ano, maliit lang yung kita. Tapos matagal ako na monetize. So ang solusyon dyan, eh hanapin mo yung perfectong niche na may mataas na C P M rate sa mga YouTube ads. By the way, ano nga pala ibig sabihin ng niche? Niche, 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 whatever. <laughs> In American English, niche. Pag British English naman, niche. Anyway, kahit anong uh, pronunciation nyo dyan, iisa lang din naman yung meaning niyan pagdating sa YouTube. Ang niche or niche ay tumutukoy sa specific topic or ideas na mayroon yung content mo. Pwedeng tech videos, gaming, yung very common is yung product reviews, also tutorials, storytime videos, vlogs, food, fashion, financial, trading, cryptocurrency, or any specific topic na kung saan meron ka talagang target audience. Ang C P M naman, also known as cost per thousand, ito naman yung mga binabayaran ng mga advertisers sa kada one thousand ads impressions sa video mo. At depende rin sa kung anong country ka located. So example, dito sa Pilipinas, yung skippable ads natin dito, eh merong one point four nine dollars na C P M rate. At ang bansa naman na may pinakamataas na C P M rate sa buong mundo ay yung Maldives, na merong fifteen point four seven dollars C P M rate at according yan sa isang blogspot na Silver Mouse noong twenty nineteen. Magbibigay ako ng isang senaryo para mas lalo nating maintindihan ang tungkol sa C P M at gaano ba ito kaimportante. Example, ikaw at ako, magjowa. <laughs> Hindi, hindi, hindi magjowa. Joke lang, joke lang po. Hindi magjowa. Joke. Ikaw at ako ay parehong gumawa ng isang bagong YouTube channel ng sabay. Ang niche ng channel mo, pinili mo yung mga video gaming. Tapos sa akin naman, ay yung mga drop shipping services. Tapos yung mga channels nating dalawa ay eh, nagkaroon ng magandang performance at pagkatapos ng isang buwan ay na-monetize tayo. At nag-umpisa na kumita sa mga ads mula sa ating mga videos. At pagkatapos ng isang buwan ay nakuha natin yung ating first AdSense check. Yung channel mo ay nakalikom ng fifty thousand monetized plays sa buwan na ito at meron kang one point five dollars na C P M rate. At kumita ng suma total na seventy-five dollars. Sa kabilang dako, <laughs> yung channel ko naman, yung maliit na channel ko, eh meron lamang na twenty thousand monetized plays. Ngunit yung C P M mo lamang eh merong one point five dollars. Pero aking mga videos tungkol sa dropshipping services eh merong twelve dollars C P M rate. At kumita ako ng two hundred forty dollars, more than three times sa iyong kita. Kahit na mas maliit yung viewers ko kumpara sa channel mo. Boom! Ganun yon. Total, nagpapakahirap ka naman lang na gumawa ng mga video at sa pag-edit nito, bakit hindi na lang kaya gawin mo itong real business at hindi lang basta hobby, di ba? Because that is the pillar to any sort of YouTube success. At ito na nga yung isa sa pinakamalaking issue dito. Siyempre, kapag first time natin, wala talaga tayong masyadong alam sa mga ganitong bagay. May isang common advice, which is siguro i-consider na lang natin na misconception, <laughs> na usually makikita natin o mababasa natin online, na nag-a-advise na hanapin mo daw yung mga highest paid AdSense keyword sa Google Keyword Tool at gumawa ng mga videos tungkol sa ganitong mga topics. Well, maganda pakinggan, pero sad to say, hindi siya makakatulong. Ang top two highest paying keywords daw ng AdSense in twenty twenty ay yung mga salitang attorney at yung gas or electricity. Sorry, pero hindi po ito totoo. Laging tandaan na walang direct correlation yung Google sa YouTube. Magkaiba silang platforms na nag-attract ng magkaibang mga audiences. Kung gusto mong maging successful sa YouTube, of course, kailangan natin mag-focus sa mga audience nito.
Paano nga ba maghanap ng magandang niche? Maswerte nga tayo kasi meron ng mga content creators na nag-upload ng kanilang mga videos sa YouTube tungkol sa kanilang mga income reports. Sa isang blog na nabasa ko, nag-conduct sila ng research at na-analyze nila ang mahigit na one hundred na mga YouTube income reports videos para malaman yung accurate details regarding sa average YouTube C P M numbers at kung magkano ba yung kita kada one thousand views depende sa niche. At yung mga videos na yon ay ginawa ng mga YouTubers sa mahigit na twenty different distinct niches. So sa video na ito ay ipapakita ko sa inyo ang top seventeen highest paid YouTube niches in twenty twenty-one. Pero remind ko lang guys na ang mga data dito ay based lamang sa pag-analyze ng mahigit one hundred videos na ginawa nila at hindi pa rin basihan sa kung anong content yung gagawin mo. Kasi guys, nasa inyo pa rin nakasalalay kung paano nyo mapapataas yung C P M rate ninyo. So huwag na tayong magpatumpik-tumpik pa, sasabihin ko na sa inyo ang top seventeen highest paid niches sa YouTube ngayong twenty twenty-one. According sa blogspot na S M Billion, na nasa top seventeen daw yung mga videos tungkol sa real estate. Pang top sixteen yung career advice, fifteen yung business advice, top fourteen yung software reviews, thirteen yung website flipping, twelve yung topic tungkol sa insurance, at eleven yung tungkol sa cryptocurrency. Sumunod naman sa rank ay yung web development niche na kung saan pang top ten siya. Number nine yung tech reviews, at yung number eight is yung very common na website hosting. Pero yung mga contents na maliliit lamang yung mga views pero malalaki yung kita sa YouTube, eh nasa top seven natin. So pang top seven natin is yung Amazon Affiliates. Ito yung sub-niche ng affiliate marketing category. So ito rin yung mga videos about earning money with Amazon Associates Program in particular ay kumikita ng napakalaking C P M rates kumpara sa ibang affiliate brands. Number six, V P N content. Ang V P N niche ay very competitive sa lahat ng mga kapareho niyang companies. Kaya naman, sobrang taas ng kanilang C P M rate sa mga ganitong niche. Number five, personal finance. Ang mga topic na gaya nito ay talagang may impact sa pang-araw-araw nating pamumuhay.
Kahit na hindi ito masyadong itinuro sa atin sa paaralan. At ito rin yung rason kung bakit marami sa atin ay hinahalungkat yung internet or ang YouTube para aralin lahat ang tungkol sa pera. Siyempre, sa hirap ng buhay ngayon plus pandemic pa, kailangan talaga nating magtipid. Yung iba sa atin ay naghahanap ng mga videos or topics online kung saan matuturuan sila or mabibigyan ng tips kung paano mag-ipon kahit maliit lamang yung kita. Top four naman yung content creation. At dahil sa pagtaas ng bilang ng mga nagwo-work from home at mga nawala ng trabaho dahil sa pandemic, marami na talaga sa atin ay pinasok na yung pag-online business. At iba sa atin ay pinasok na yung pagiging content creator. Dahil totoo naman, may pera talaga sa pag-upload lang ng video sa YouTube. Especially pag makalikom ka ng maraming views, depende din sa video na i-upload mo. Yun nga lang, hindi siya madali kapag nag-uumpisa ka pa lamang. Kaya yung mga beginners, eh hinahalongkat nila yung YouTube para sa mga basic vlogging tutorial videos and how to earn money online. At yung top three natin na may mataas na C P M rate ay yung drop shipping o print on demand. Kaparehas din ng affiliate marketing, ang drop shipping ay isa rin sa pinakamagandang niche na kumikita ng malaking revenue. At dahil sa dumadaming dropshipping courses launching kada buwan, as well as sa paglago din ng print on demand, ang mga videos na ito ay itinuturing na isa sa mga nangungunang spots ng mga advertisers sa bansa para sa kanilang mga relevant brands. Top two, yung trading or investment. Ito ay isa sa mga finance niche na kung saan tinatangkilik talaga siya ng karamihan sa YouTube. Dahil sa maraming gustong mag-invest sa trading, eh nag-aagawan talaga yung mga brands sa ganitong content. At ang nangunguna sa lahat na may pinakamalaking C P M rate, top one, ay yung affiliate marketing. So isa ito sa pinaka-trending at hari pagdating sa kitaan sa YouTube. Base sa research, ang niche na ito ay may pinakamataas na C P M kahit konti lang yung nanunood. So guys, kung gusto din ninyong malaman kung paano kumita gamit ang affiliate marketing, i-click nyo lamang yung link natin dito sa taas. Ang advantage kasi ng affiliate marketing, eh di mo kailangan ng maraming viewers kada buwan para lang kumita ng malaki sa YouTube. Kasi naman, ang gagawin mo lamang, eh gumawa ka ng mga magagandang topics tungkol sa affiliate marketing. And for sure, magugulat ka na lamang sa pag-payout mo sa katapusan ng buwan.
So yun na nga. So ngayong twenty twenty-one, yung may pinakamataas na C P M rate ay yung mga niche tungkol sa affiliate marketing. Para sa kaalaman ng lahat, ang C P M rate ng affiliate marketing niche ay nasa seventeen dollars kada one thousand views, which is over ten times higher than the average C P M on YouTube. Ang affiliate marketing niche talaga ay may sobrang taas na C P M rate sa YouTube. So ano pang hinihintay mo? So kung nagpapakahirap ka naman lang gumawa ng mga videos at sa pag-edit ito, eh di lubos-lubusin mo na lang na may kita ka para kahit papano mabawi mo naman yung paghihirap mo. Malay mo, ikaw na yung next top one na highest paid affiliate marketing content sa YouTube. So at yun na nga, no? Thank you guys for watching. I hope na may natutunan kayo sa ating video ngayong araw na ito. Again, please don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell para ma-notify ka sa mga susunod nating mga videos. Thank you so much and goodbye! Thank you for watching!